So, hi guys! Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano lagi ang ginagawa ko. Ginagamit ng anak ko to pag wiwig niya. So, hindi na siya umiilaw. Pero gamit niya to kanina. Ngayon, tingnan ko na dito, okay siya. Minsan kasi pagkapos yung, parang kung tawagin doon yung titi, hindi talaga nagana yung ilaw. Tiningnan ko na rin siya. Ngayon, tinanggal ko to. Ito ang problema. Tanggal na yung hinang niya. Ngayon, ginamitan ko na siya ng lighter para lumabas yung wire niya. Tinanggal. Ngayon, isusuot ko na dito.
What happened earlier, Cliff Hodge had to take a breather after getting nudged on the back in an earlier
Diskarte lang mga mami, kaysa bumili ng bumili. Ganito lang ako, hanggat kaya ko. Ginagawan ko ng paraan. Itutok mo na. Ayan.
And when he's ready, ibabalik na siya ulit sa laro. Balik sa inyo.
Ayan, iikot mo lang yan dyan. Ganyan lang yan. Kailangan maikapit mo lang yan. So, ngayon, ngayon, kahit di ko pa natatakpan, itatry na natin. Ikakabit natin tong bumbilya.
Saksakan mo.
Ayun na. Baka doon hindi na ano. Galawin mo.
Ay, hindi pa rin. Ayun!
Sige.
Hindi, dun nga yung
Ayusin mo yung ano. Sus, isa pa rin naman to. Post mo nga muna, anak.
Ayaw, ayaw naman.
Hmm, yan. Ngayon, nakikita nyo, gumagana na siya. Baka makuryente ka. Ang kulit, ang kulit, ang kulit. Ayun siya. Ini, idinugsong ko doon. So, okay na siya. Ganun lang mga mami ang gagawin. Hindi yung bawat sira, bibili. Diskarte lang.
Para makatipid.
Kaya nyo rin yan. Kung kaya ko, kaya nyo rin. Bye!